Hi guys, magandang tanghali. Ayun, tingnan niyo yung kalangitan. Umulan na kanina pero huminto lang siya saglit. Tapos uulan ako. Tiyak ito uulan hanggang umaga ito magdamag to ba. Hangin at ulan pinagsama. Hangin, ulang, dalugdog. Pag magdalugdog, bawal ba dyan mag-cellphone ay. <laughs> Mamaya po ulit, guys. Unsa ingon ninyo kay tita?
Tama, tita.
Ha?
Tama, tita. Thank you, tita.
Kuya Iman. Sa ingon mo?
Masul. Thank you, tita.
Sa?
Thank you, tita.
Sa unsa man?
Sa manok.
Ha?
Sa manok.
Kuskag tingog.
Sa manok.
Lami ang manok dili.
Lami.
Lami ang chicken manok dili.
Lami.
Unsa ingon ninyo kay tita?
Salamat, tita. Thank you, tita. Thank you, tita.
Thank you, tita. Tita na.
Ayan guys, nagkulay-kulay na siya. Habang ako'y naglilinis, naglalaba, naghugas ng plato. Pag-hi sa adobe.
Tita.
Salamat ani, tita.
Salamat, tita.
Nagunsa ka?
Unsa ka?
Nagunsa ka, RJ?
Ha?
Nagunsa man ka?
Color.
Kinsa man naghatag ani?
Ha?
Kinsa hatag ani?
Mama.
Tita. Salamat, tita.
Salamat, tita.
Salamat, tita.
Salamat, tita.
<laughs>
Mama?
Ganahan man gud ni sila mag-color-color eh.
Makanipod.
Diri lang kasulod, color lang ka dito ko gawa silhig ha.
Ayaw, ma. Okay, ma.
Diri lang ka ha. Hi guys, good morning. So ipapakita ko lang ho sa inyo yung nabili ko kahapon. Ito guys, marami ito pero na ano, kinain na ng mga bata kahapon pag uwi ko eh. Bumili ako nito ng isang sipi, tapos ito, tatlong piraso kasi ako lang naman yung kakain. Yung mga bata hindi kumakain ng ampalaya. Tumitikim-tikim lang sila pero hindi lang kakain talaga silang ganun. Lagyan natin to ng itlog. So unang-una nagpapasalamat nga po pala ako sa nag-share ng blessing sa atin kay ate. Thank you so much po, te. Ayan. Tapos ayan siya guys. Hindi na ako bumili ng pipino dahil may natira naman na pipino. Tapos yung itong patola. Ito yung mga binili ko nung kailan yun. Nung birthday ni Ayman. May natira naman. So kaya hindi na ako bumili ng gulay. May cabbage na natira, may carrots, may kamatis. So, pipino, may natira ding apat. So, di na ako. Ito itatabi. Inilabas ko muna sa ref. Nakalimutan kong labas kagabi. Uy, daan. Kasi, sila kasi gusto nilang, mga bata gusto nilang magbaon ng ganito sa school. Nakalimutan ko. Tapos may apple pa rin naman. May dalawang pirasong apple kaya hindi na rin ako bumili. Tapos, bumili rin ako ng mantika. So, isang galon nito na 5 liter, ayan, is 1,250. Nakuhanan ko na to kasi nga nagprito tayo ng manok kagabi. Ayan, ito yung natira kagabi guys. Oh. Marami to, isang kilo to, kami lang kasi ng mga bata din ang kumain. Kagabi ko to siya niluto. Pagkarating na pagkarating ko talaga niluto ko kaagad kahit na umulan pa rin. Umulan pa nung nakauwi kami.
Tapos nagluto agad ako para makakain ulit. Ay, para makakain kaagad ng mga bata ba. Tatakpan natin yan ng mga ganyan para hindi pasukan ng ano, ng langaw ba. Yan. Thank you so much po ulit nito, te. Ayan, may natira pa, oh, apple. Dalawa. Ito nilabas ko na kasi ito kagabi pa. Ito, tsaka ayan. May daniya pa nga tayo eh. Ayan, tapos ito yung laman ng ating ref. So ito, kahapon ko din to binili. Thank you ulit, te, ha. Sabi kasi ni ate, magbili daw ako ng itlog. So dinalawa ko na kaagad para once pag gustong kumain, magutom yung mga bata, ay may maluto tayo kaagad. Pero pinaano ko yun, piniprito, nilaga, para pang baon nila sa school ba. Kamatis natin, hindi ko pa nalabas sa silupin. Yung cabbage. Isa lang kasi yung nagamit ng birthday ni Ayman eh. Yung cabbage guys, sa isang kilo is 20 pesos, 20 rupees dito. Ayan. Ayan naman yung carrots natin. Tapos may konting bell pepper. Ayan, may ano na tayo, itlog. Thank you so much ulit, ate. Ate Jem Jem na lang yung itawag ko, Ate Jem. Thank you, te. Tapos binilhan ko sila ng tag-iisa ng ganito, guys, ah. Silang tatlo tag-isa sila ni Ayman, Arin, RJ. Magkulay-kulay ba? Sa biscuit naman, hindi na rin ako bumili <laughs> dahil meron pa naman natira. So, ayan, may biscuit pa tayo, guys, oh. Tapos may isang plastic pa na hindi ko nabuksan. Hindi ko pa nabuksan ba. Tapos, bumili ho ako ulit pala ng baunan ng tubig nila. Ito yung kay Ayman, kay Arin. Kasi nabuslot na yung baunan ng tubig nila. Gamay ka ng buslot pero nagtulo-tulo pag kuan nga nilang dala-dala, nagtulo-tulo. So kaya bumili na ulit ako na ito. Ayan, thank you po ulit, ate. Ayan. Bababaan ko ito mamaya sa mga bata. Kanin, itlog, tapos ito, tapos banana. So, magluluto na ako. Ito yung lulutuin ko, guys. Gigisahin ko. Tapos, lalagyan ko ng kaunting patatas. Kasi kahapon, cabbage yung binaon nila. Cabbage mix patatas. So, ito naman ngayon. Dahil ito na lang yung natira. Kaya lulutuin na natin. May isa pa pala na natira doon. Kaya isabay ko na din to. So, mamaya po ulit, guys.
Hi guys, magandang tanghali. So ayan, nakabit na namin tong dito na gate, ay yung alambre. Bakod. Yan, tapos yan na yung gate natin. Tapos dito nilagyan ko na rin ng kaunting lupa. Ibuo ko sana yan, parang itakpan, lagyan ko ng mga lupa dito banda ba. Kaso lang, kapag uulan eh, baka mag-stuck yung tubig dito. Kaya hindi ko na lang muna tinakpan. Nilagyan, tawag dito, nabulol na, sorry. Inanuhan ko siya ng <laughs> daanan ng konti na tubig doon. Tapos nagtanim na rin ako dito ng bulaklak. Gitusik sa manok, gibira. Ayan. Parang yung isang ganito ililipat ko dito na side yung malaki. Kasi dalawa yung nabanda doon sa may dirty kitchen eh. Kililipat ko dito. Tapos ito, naglipat din ako na ito. Ito yung ginawa kong panghakot ng ano ko, ng lupa dito. Doon ako kumuha. Ayan. Ang ganda niya guys. Tapos yung rose natin na hiningi, nilipat ko muna. Diyan ko muna siya kasi nilagay. Dahil para hindi maano yung dahon niya ba, mamatay ba. Tapos dyan, ay nakita kong isang snake plant. Kaya nilipat ko dyan. Tapos tignan niyo siya guys. Oh. Diba? Ang ganda na. Ang linis na. Yung tanglad natin, ang ganda-ganda na oh. Tapos, yung dito naman is si RJ, pinatulog ko muna kasi eh. Saka ako babalik sa aking gawain. Yung dito din naman is nasimento ko na din. Ayan. Kasi sinimento ko na yan guys. Tapos yung banda sa baba ng sako, eh, hindi ko pa yung nasimento. Yung sa sako kasi yan yung mga diaper. Tapos tignan nyo yung ano namin yero sa taas. May mga ano siya. Yung mga bato, yung kahoy ni na ante. So guys, dahil kahapon, umaga, umaga-umaga maulan siya. Tapos huminto siya ng mga isang oras, mga ganun tanghali. O Alauna y media, mga ganyan, or 2:30 ata yun. Huminto siya ng konti yung ulan. Ay, huminto siya saglit tapos umulan ulit. So, kahapon pumunta kasi kami sa, ano guys, sa palengke. Kinuha ko yung pinadala ni ate. Hi, Ate Jem. So, dyan ko pinaharap yung video guys. So, sensya na po kung di nyo nakikita yung mukha ko ha. Kasi syempre, pinapakita natin to. Ganda na talaga. Hi, Ate Jem. Thank you po ulit sa blessings, te. Oh, yung mga nabili ko is yun lang muna yung binili ko kasi meron pa naman kaming gulay, meron pa kaming patatas, meron pa kaming cabbage. So, hindi na ako bumili ng gulay. Yan. Ano yan siya guys, ay rose na puti. So, ililipat natin yan soon. Paulanin ang paulanin na muna natin para talagang lumambot yung lupa. Ganito lang talaga din siya buong araw, oh. Wala siyang kana ganing walay adlaw. Murag ngiob jud ba ang panahon. So, ang lalagyan na lang namin mamaya is yung doon na side, yung green. Tapos, tapos na. Diba? So, thank you po ulit nito Manang and Uncle J. Maraming salamat po ulit sa pabakod natin. Ang ganda-ganda na talaga. May bakod na yung ano natin. Ang dami ko pang gagawin guys eh. Dito, linisan ko pa itong mga ganito dito. Tapos sa gilid nito, anuhin natin ang mga tanim, ng halaman. Ang haba na ng mais natin. So guys, yun nga, kahapon, pag uwi na, pag nag-umalis kami kahapon niya, sinama ko si RJ. Tapos pagbalik namin, eh, okay naman na siya guys, yung sa banda sa may sofa gani, okay na siya. Wala na siyang ano na tubig, pero sa kabilang kwarto, at saka sa gitna gani guys, alam niyo yung, ang tawag dito eh, living room yun. Tapos may semento siya nakabakod ng pader ba. Tapos doon sa kabilang kwarto may lumalagas pa din na tubig. Sa mismong likod ng ano ng cabinet. Kaya inusog ko, ayan, ano? Inusog ko yung cabinet kahapon pag-uwi namin. Yun na yun, oh.
Ang dami talaga yung ganito dito ay. So, yun nga. Tapos, sa banda doon sa, dito na side sa may aparador meron agas ng tubig, meron dito na side yun sa may cabinet talaga yung medyo marami-rami. Tapos yung sa iba naman is pakonti-konti. Ay guys eh. Ambot lang ning atupan nato ni ay bisa kung saan jud siya kuan gyud no, dili na jud siya masiguro maayos. So, pasagdaan na lang nato na. <laughs> Kay ambot wa jud ko kabalo ay ang kuan jud na niya no, ipausab na lang jud siguro siya. Pero pohon dili pa sa karon. So tignan niyo yung ano natin guys, ang ampalaya. Ayan o. May bunga na, ang laki ng bunga. Bayag. Marami pang paparating. Ayan, ayan, ayan na. Tapos yung kamatis natin dito, may nakita din ako kanina na hinog. Ayan. Yung ating kalabasa. Taba-taba ng ating mga gulay. Oh. Kulitis natin. Taba-taba. Kulitis. Mag-ano tayo guys kasi kaya ako sinimento ko agad yung sa likod ng CR guys kasi hindi ko makalimutan yung ahas na nadaanan namin doon sa may krasada. Ang laki-laki ng ahas guys. Uy. Tapos hindi naman, alam nyo naman dito, hindi nila pinapatay yung mga ahas dito. Kaya ako yung natatakot. Lalo na may mga bata pa tayo. Ganda ng kalabasa doon. No? Tapos yung ating lemon, tignan nyo, ang dami-dami ng bunga talaga. Kulitis natin, sobrang taba. Ang kamatis, kahit saan lang talaga tumutubo siya guys. Ay, ayan. Kamatis, kamatis, kamatis. Doon, andoon <laughs> din. May ampalaya din doon. Yung sitaw natin, ang taba na ng sitaw natin. Oh, yan oh. Dito na side si ama yung nagtanim ng talong. Si ama ng tanim nito. Yan is, uy, ano yan? Akala ko may bunga na yung patula. Patula yan guys. Tapos yung sili natin may bunga na. Soon, excited ako sa ating mga gulay-gulay. Yun dito, may ano na kami, may garlic na. May garlic na kaming itatanim ba. Pero sabi sa akin ni Baba kahapon or kaninang, ay kagabi yun. Sabi niya sa akin na yung garlic daw doon na lang daw sa likod ng bahay itanim. Kasi dito mas ano tawag dito eh, mas importante kasi yung mais guys na itanim kaysa Ano, importante din naman ang gulay, pero mas dinadamihan talaga nila yung mga mais. Kasi alam niyo naman si Baba nagba-buy and sell ng mais, ng manok. Ito oh, medyo laya na siya oh, dahon niya oh. Okay naman na siguro to siya. Kasi yung garlic kasi, ay yung ginger kasi, dito ko talaga balak na side nito itanim. Pero tignan lang natin. Kung pwede naman siguro sa likod ng bahay, siguro doon na lang din. Pero tignan na natin guys. Yung ano din natin oh. Yung bisol, laki na din ng, marami na rin siya. So yun dito naman, mamaya namin to gagawin. Yung gumawa lang din doon kanina sa cabinet is ako at si Baba. Ako yung tagahila ng pangharang, tapos si Baba yung tagatali. Malaki ng mais oh. Mais ni ante. So guys, maglilinis na muna ako sa aking talungan. Lilinisin ko yun. Yung ating dirty kitchen hindi pa natapos. Kailangan pa ito ng bakal eh. Dito na side para ano talaga siya matigas. Ito yung sinasabi ko guys na ilipat. Tatlo pala ito siya eh. Isa, dalawa, tatlo. Ilipat natin to or yan. Kasi nasasayangan ako pag once may ano na tayo, dirty kitchen dito, baka mamatay lang ba dito. Dahil maanuhan siya ng usok ng kalayo. Ayan. Dito ako maglilinis. Tanggalin ko yung mga marigold kasi parang hindi naman siya mag-ano ng flower, ng bulaklak niya. Tapos yung mga yan, ilipat natin. Or di kapalitan ko siya ng lupa. So guys, hanggang dito na lang muna. Maglinis na muna ho ako. Bye-bye po everyone. And please guys, don't skip the ads po. Bye-bye po everyone. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Thank you so much. Thank you po ulit Ate Jem. Ate Jem na lang ho yung iano ko sa kanya. Thank you, thank you, thank you so much Ate Jem. And Uncle G ulit. Thank you so much po Uncle G and Manang sa ating pabakod kasi tignan nyo ba naman ang ganda-ganda na. Safety. Safety na tayo, hindi na basta-basta makapasok yung mga kambing dito, ganun, or kalabaw, baka. Kaya thank you so much po ulit. So guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye po everyone. God bless us all. Bye-bye po. Thank you so much. Bye-bye.